Oh, sige, hello.
Ay, nakita mo ng kalitrato.
Eh! Ah, sige, sindihan mo pa.
Atora sa sobrang okay.
Sige ba, sindi pa siya, di ba?
Aray ko sa maknauya.
Dali, dali, dali. Oh, sindi pa, sindi.
Hindi pa isa, dali.
Hindi pa, hindi pa.
Picture ka ni Picture ka ni Picture ka ni D J.
Gusto mo yata kami eh. Eh, ka muna.
Ayaw.
Oo. Sabi lang ni baby, picture.
Picture ka ni D J. Sabi daw kayo, oh, bigla na ka mo. Oh.
Tara, tara.
Yan.
Bagal.
Bagal. Bagal pa ako. Inuutosan mo na ako. <laughs> May kasundo na.
Ilan pa yung pamangkin mo ganyan?
Oh. Ipan, ipan mo, ipan mo.
Hindi pa Ito na, matutumba na yun.
Oh, blow mo na, blow. Blow, blow. Dali na. O, sige. One, two.
Uh.
Eh.
<laughs>
Wow. Hmm? Eh.
Wala na eh.
Ba. Oh, happy.
Mo pa, hindi mo pa.
<laughs> Oh, happy birthday, Apple. Apple. <laughs>
Ah, ah, ah.
Ay, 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 ay.
Oh, dali, dali. Oh.
Mm.
Yay!
Happy, happy birthday to you.
Yeah, happy
Dali, dali.
Happy birthday.
birthday, happy birthday. Ah, total na.
Aray, iluklok ko naman.
Ah! No.
Pasok.
Ano yan? Ano yan? Ano ba? Ba? Hindi,
Oy, Gwen. Gwen, Gwen, Gwen. Naka-video ka. Huwag mo sira yung birthday mo.
Wala yun,
kakainin na natin.
Papaingin na natin ang dalawa.
Parang yung sa commercial na gamot ah. <laughs> Yung matching. <laughs>
Oo, oo, oo.
Tama na, Gwen.
Ah, ah.
Sabay, sabay, sabay.
Oo, oh, dali, dali, dali. Dali. Dali na! Dali.
Dali, oh.
Kakainin din naman natin na.
Ayun na, naayos pa yun, oh.
Dali na, dali.
Dali, dali.
Ah, dali, dali. Dali na, dali.
O, sige.
Blow, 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 blow.
Ah, blow mo, blow, blow, blow.
Ngida mo?
Ay, sinisira ni Alfred yung ano.
Eh, tara, kainin natin.
<laughs> Sinira mo, be. Tama na. Tama na.
Hindi naman natin to eh.
Tara, kainin na natin. Dali.
Ay,
Oh, kain na, kain na. Dali na.
wow.
Oh, yan.
Pinulot mo na? Pinulot mo? Pinulot mo?
Eh!
Ah, ah.
Para makain na natin.
Tapos na yung ano.
Oh, tanggalin natin ito, ha?
Tapos na sinira. Hindi parang pala ito.
Tingnan.
Huwag mo bigyan si Alfred ganito, ha?
O, tago dito.
Sa'yo lang ito lahat. Sige.
Oh, dali, ayan.
Paborito mo yan, eh.
Ayan, ayan, ayan.
O yan, kunin mo na.
Baka kung kutsilyo, iwain ni Gwen. I-shot nyo, i-shot nyo.
Oh, kunin yung kutsilyo.
Saw, saw, saw mo.
Kunin yung kutsilyo ito.
Yun yung bueno, kunin mo yun.
Kunin itong kutsilyo. Dali.
Di ba, ila mo muna, ano mo muna.
<laughs>
Iwain mo muna, tapos i-shot ka, ha?
Hindi, eh?
You know.
Oh, magsalita ka muna.
Ito, ito may mga kain.
Eh?
Ba, ba.
Oh, reto mga lati.
Daan mo na kinain, ah. <laughs> Oh.
Buti na lang sinila ni Busi.
Ay, naubos mo. Oh, si Alfred naman, si Alfred.
Ah.
O, ila, anuin mo niya. Kunwari, ganunin mo. Kunwari, iwain mo ganun. Tandaan, ha? Ayun yung plato, oh.
O, tama na, tama na. Tama na. Yan lang.
Ayun lang.
Ganyan, ganyan lang ah. Tusok mo lang.
Sige, tusok mo lang lagi. O, shot ka.
Yan, ganyan. Tama na. Ganyan lang.
O, tama na. O, shot ka.
Hindi ah.
Ayun ang nag-shot na si Daddy.
Ako, ako, camera.
Makalaro yan, ha?
Kunyari, nakatingin ka, kain ka ng kain eh.
Ayun pa, ayun pa. Oo, ako pa.
Ah, ah, puro, puro kakain eh.
Tingnan mo yung cake ko. One, two,
Yan.
Eh!
One, two, three, yay!
Eh! Eh! Ah,
Titignan natin, ha?
Sinira niya.
Titignan natin yung litrato mo, ha? Happy birthday, ate.
O, isa pa, isa pa. Malapit, malapit.
O, isa pa raw, isa pa raw, malapit.
Nasira.
O, isa pa, isa pa.
No, ba? Kasi, try ko.
Tapos tatawa ka.
<laughs> Sorry.
Yeah! <laughs> Yay! Galing na.
Ah, kakain na. Kakain na. Ah? Ba?
Ay, kuya, kuya, pwede mo lang.
Oo mo. <laughs>
Hindi mo daw siya pinatikman ng cake eh.
Ha? O, kiss mo siya dyan, birthday ng dalawa.
Oh, sige, sige. Kain na, kain na.
Oh.
Oh, dali, dali. Kain na.
Okay na?
Sige, kain na, dali.
Kain na. Oh, dali.
Hindi ko nakuha mo kumakain ng hotdog.
Kain tayo, eh.
Oo, oh, chat mo yung ano, ko, mama nga niyang hotdog, oh.
Hmm?
Eh,
Gusto mo, lagi ka na lang nakashot?
Hindi mo siya na discard. Kasama si Alfred, oh. O, si Alfred, si Alfred, kakain si Alfred.
hmm, mainit yan, mainit.
Hotdog, hotdog.
Hmm.
Sige, sige. O, sige, chat mo na ilang hotdog.
Mainit.
Yay!
Hmm, mapalo yan.
Hindi naman picture to eh, video to eh.
Hindi.
Patumba yung mesa, ha?
Hindi. Hawakan mo.
Ito mo lang ma-video eh.
Yay! Yan.
Ito pa mo, kaya ka ba yung mapalo yan? Pandimla na yun, eh. Kaya naman.